Daga. Oo, kadako-dako. Mm, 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 mm. Because my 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 car key is
Hindi ko talaga akalain na ang araw na ito ay isang ugtas day, mga langga. Alam niyo ba kung bakit? Today nga ay mag-harvest ako ng honey dito sa bahay ng aking biyanan, no? So talagang maaga ako magising kasi mahabaan ang drive, mga langga. So yung una kong ginawa ay nag-almusal muna kami ng aking baby girl, tapos dumaan muna kami sa Kmart kasi nga hindi pa sumisikat si Haring Araw. Bibili lang naman sana ako ng white t-shirt ni baby boy pero marami kaming sale na nakita na medyo kamurahan kaya gura kami ni baby girl. Pagkalabas ko ng kotse, diretso agad ako syempre sa aking garden para i-check ko sila, mga langga. At talagang mixed emotion ako, mga langga. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nga sa sobrang katandaan ni Biyanan, hindi niya talaga malagaan yung aking garden. Nakita nyo dito, no, talagang pinapak ng daga ang aking mga kamatis. So talagang bahala na lang yung aking mga halaman kung paano sila mag-survive kasi nga hindi talaga makaya ng aking biyanan na i-look after silang lahat. Parang gusto ko dito kumanta ng sayang na sayang lang ang kamatis ko. O diba? Wala talaga akong planong dumalaw, lalo na kapag school days, mga langga, kasi kapag weekends gusto ko yung mga bata makarelax lang sila sa bahay. Pero tumawag yung aking biyanan kasi daw i-harvest namin yung kanyang honey dito sa kanyang backyard. So dahil alam niyo naman, mga langga, na napaka-importante talaga ng honey sa aming buhay, gura na gura ako sa pag-harvest ng honey. Ang ganda-ganda talaga ng blossom ng marigold. Alam niyo ba, kasi para hindi kayo gumamit ng mga insecticide sa inyong gulayan, mga langga, magtanim lang kayo ng marigold. Kagaya namin, nakita nyo naman, hindi pa ako nakapag-spray pero hindi talaga ako namumroblema sa mga insekto. So dito nga, hindi ko rin inakala na ugtas day pala itong mga langga. Alam niyo ba kung bakit? As you know, ang mission ko talaga dito ay mag-harvest ng honey, no? Tapos nga talagang inagahan ko yung gising, tapos dinala ko pa si baby girl kasi hindi ko naman sila lahat iiwan sa aking husbandry. At talagang full package nung pumunta ako dito, prepare na prepare ako pati emotion ko kasi happy ako kapag nag-harvest ako ng honey, no? Kasi gusto ko nga na matutunan talaga lahat ng mga kailangan kong matutunan kung paano maging beekeeper. Tapos si Biyanan naman, nag-prepare naman siya ng aming mga kakailanganin kagaya ng mga frame box, et cetera, smoker, lahat-lahat na na pwede namin gamitin. Binilhan pa ako ni Biyanan ng brush pangtanggal ng mga bubuyog na kumakapit sa bee frame. Yung talagang hin-harvest na namin na bee frame ha. Tapos ito talaga ang nagpapaugtas sa akin, mga langga. Nakikita nyo dito, mga langga, na binabalik ko na ang bubong ng beehive. Hindi pa kami naka-harvest. Alam nyo ba kung bakit, mga langga? Kasi talaga hindi maiiwasan na may isang ugali ang ating biyanan na nakakaugtas ba. Hindi niya pala chinek yung beehive bago ako tawagan na pumunta dito.
Walang laman ang kanyang mga beehive except sa isa na ito kung saan kami dito nakatayo. At hindi puno ang beehive na ito ng honey, bali tatlong frame lang ang merong laman. At talagang nagdala pa talaga ako mga langga ng wheelbarrow para hindi ako mabibigatan sa kakabuhat. At ito nga ang isa sa tatlong uh, bee frame na merong laman. Kasi sa isang box merong eight na frame. So talagang not worth it pa siya na harvestin kapag kunti lang naman ang laman mga langga. Hamakin nyo yan mga langga ha. Kung walang traffic mga langga, nasa one hour and twenty minutes nakarating na kami sa bahay ng aking biyanan. Pero kung matraffic talaga, inaabot siya ng malapit na dalawang oras bago ako makarating sa bahay ni biyanan.
Nan.
Talagang nag-ugtas ako mga langga sa ganitong sitwasyon kasi nga marami sana akong gawaing bahay ang matatapos. Tapos pumunta lang ako dito sa wala. Anyway, itong honey na nakikita nyo, na-harvest namin ito noong nakaraan dito lang sa likod ng aming bahay. Umabot siya talaga ng twenty-five kilos, hamakin nyo yan, no? At dahil dito, meron na kaming supply ng honey buong taon. Pagkatapos ko nga mailigpit yung mga gamit namin pang harvest ng honey na wala naman kaming na-harvest, ay pumunta ako sa garden para mag-pick up ng mga gulay. Gusto ko sanang pumikit mga langga, alam nyo ba kung bakit? Dahil ayaw kong makita ang mga damo na tumubo sa garden. Tinitignan ko pa lang sila, napapagod na ako. At naaawa na rin ako sa aking mga gulay kasi hindi na nga kayang alagaan ni biyanan. Yung aking mga kamatis talagang gumagapang na sila sa lupa. Parang gusto na nilang sumigaw na pasan ko ang daigdig. O di kaya walang himala! Kung makikita nyo lang ito mga langga sa personal, sobrang dami talaga ng bunga ng aking kamatis at pwede talaga ako dito gumawa ng isang malaking kaldero na tomato sauce. Ang problema nga lang mga langga, hindi ko talaga siya maalagaan araw-araw. Kapag huminog na ito ay talagang papapakin na sila ng mga daga. Ano naman ang kalaban-laban ng aking biyanan na sobrang bagal na kumilos dahil matanda na versus daga na parang nakainom palagi ng Gatorade.